Tara.
Natupad na naman ang pangarap ko. <laughs> Oh.
Bagay sa'yo yung blue ah. Bagay sa'yo yung blue.
Kabibili, kakadating lang ngayon na kanina eh, in-order ko.
Kaya pala ka eh.
Sabi ko, suotin ko nga.
Full tank ka na ngayon oh. No? Ano, hindi na na ano yan?
Hindi yan nababawasan. Lagi. Ha? Ah.
Full tank lagi oh.
Siyempre, lagi ano yan, laging ano yan.
Tangina, papatayin ko sana yung motor mo eh.
Patay ko na naman yung motor mo, gago ka.
<laughs> So what is up mga padi, nandito kami ngayong gabi. Babiyahe kami pa QUIAPO. Bali, ano pala namin to. Wait lang, wait lang, nag-vlog ako eh. <laughs> Bali, papunta pala kami QUIAPO ngayon mga padi. Bali, gawain pala namin to tuwing Friday. So, Friday is QUIAPO Day. So, ito yung kasama natin, si Master. Tapos ito yung angkas ko. Ayan oh. Oh. So, ayun, tara, biyahe tayo pa QUIAPO mga padi. O, ayan na, binalik ko na. Oh. Namimiss mo agad boses ko eh. Ay, andito na tayo, Abad Santos Hits. Oras pala natin ngayon mga padi, nine thirty-eight. So kahit gantong oras na, sobrang dami pa rin tao sa ano, sa QUIAPO.
Si Ninja two point one.
Ano?
Nakita mo na si Ninja two point one?
Asan?
Inuunahan lagi sa akin. <laughs>
Kaway ka muna sa vlog ko, naka-open tayo, naka, naka-vlog ngayon to.
Gago.
Oh, yan ah.
Ay, masyado ka mayabang, bata. <laughs>
Hater ka, hater ah. Nagre-record ba? Ayun na, nagre-record pala. So let's go mga padi. Bali, scooter gaming muna tayo ngayon. Pas muna kay Victoria. Ano na? Pang-apat. Ay, ah, pangatlo pala. Pang-apat na alam ko eh. Comment nga kayo mga padi kung totoo ba yung ano, pag naka nine straight ka sa QUIAPO na ano, na simba tuwing Friday is matutupad yung wish mo. Comment lang kayo dyan sa baba. Kung natupad na rin ba yung wish nyo pag nakabuo kayo ng nine na ano, na simba ng Friday. So kaya hindi pala si Victoria ginamit natin dahil nire-ready natin si Victoria para sa truck namin sa March thirty. <laughs>
Ganyan ma, ganyan magharang, ganyan magharang para di mo, para di mo mapatay.
Nang alin?
Hmm?
Na ano sinasabi mo?
Ganyan magharang para di mo mapatay yung motor ko.
Na ah, putik na yan. Akala ko na kung ano sinasabi mo.
O, taka na mo, lumayo ka sa akin. Yan.
So nire-ready pala natin si Victoria sa truck para sa thirty mga padi. Kasama natin yung S R Squad dahil uh, truck day namin yon. Magpa-practice lang kami sa loob ng truck. Eh, <laughs> nagre-react ma'am. Kaya tinatanggal ko yung intercom eh. Nahiya ako mag-vlog pag ano eh, nakakonect ka eh. Hindi, hindi naririnig. So March thirty pa naman yung mga padi. May isang linggo pa tayo para mag-prep sa motor natin. Asan na yung kasama natin?
Ha? Ano dyan o? Ayan o. Ayan o. Baka. Gano'n ka. Gano'n ka.
Pakita ka lang dito sa gilid, di ka nakikita pag ano eh, pag nasa dilim ka eh.
Ano na?
Dito ka lang sa liwanag, di ka nakikita pag sa dilim eh.
Gano'n. Gano'n.
So dito pala tayo laging dumadaan mga padi pag papunta tayong QUIAPO. Mas less hassle kumpara sa puro stoplight dun sa may ano, Avenida.
Saan kayo magkakape, te? Ha? Saan kayo magkakape? Hindi mo alam?
So update ko na lang kayo mga padi pag malapit na kami sa QUIAPO. So binabaybay na natin yung pa-Quiapo mga padi. Di ko alam kung anong tawag sa lugar na to, nakalimutan ko eh. Anong tawag ba sa lugar na to? Itong pa-Quiapo na to? Quirino. <laughs> Nakalimutan ko to eh. Basta dito, <laughs> dito na kami. Alvarez Street. <laughs> Hindi, itong isang haba na to. Huwag dito ka sa liwanag, di, di ka nakikita sa dilim eh. Ah. Mm. Tara. Oo, oh, ganun, ganun. Si Owang bumakbak na. <laughs> Loko-loko talaga to. Tanong mo kay Owang kung ganun ginagawa niya. Bumabakbak loko, walang ano, walang mini driving light. Owang. Bye-bye! Ayun o, mga padi, nandito na tayo sa QUIAPO. Touchdown na, touchdown. Uy, wala nakaparking. Parang delikado magparking ngayon. Ay, marami. Marami nakaparking.
Usog ka muna, gigilid ko lang to para makapasok ka pa.
Eh, paatras naman ang yan eh. Paatras yan.
Ah. So ayun mga padi, taas down na kami. So nakita nyo, ang daming tao pa rin. Kahit nine, anong oras na ba? nine fifty? Magte ten na. So ito yung kasama namin si Owang. Ayan, oh. Ewan ko kung nakikita nyo siya. Madilim kasi.
Yeah, palit tayo motor, yeah. Oh, click.
Ito na lang ate.
Sa version to ng Aerox mo.
Pero ko lang.
Ayun o, thank you.
Thanks master sa paghawak. Super liwanag pala dito. Ewan ko kung tama yung settings ng camera natin mga padi. Kaya nga, lupa na nga lang. Kita ka na dito sa liwanag.
Yeah, kasi
Dito ka, dito ka para makita ka. Yan, ah, di ba? Kukunin ka na ni Lord. <laughs> Nagta-thumbs up, pam. Dapat dito pala tayo dumaan para kita ka.
ay, dalawa. Eh!
Ito pala dapat, oh. Ay, isa pa, isa pa. Picture tayo. Abante tayo. Dito ka. Pakyo ka, pak pakyo ka, pakyo ka. <laughs> So yun mga buddy, tapos na kami mag ano, mag simba. So uuwi na kami. <laughs> Hater. <laughs> Owang nyo, hater.
So yung susi sa akin, ito. Susi ng Honda Click, ayan. <laughs> Hawak ko. Record ba?
Hindi ako kine. Hindi ako kine.
Ayan na. <laughs> Loko-loko. Natanggal yung susi ah. Kabisado ko na hugutin yung pagka ganun, hugot lang agad yun eh. So yun mga padi, naawa tayo kay Owang, pero dapat di ko bibigay talaga susi niya eh. Hayaan ko talaga siyang ano eh, pumunta sa akin eh. Tatakbuhan ko sana pag lumapit eh. Kaso malayo-layo yung tutulak niya. Sige, subukan mong ano, subukan mong patayin yung ano ko. Chop-chop ka sa akin, tinan mo. Sakto pala sa kanya, puro stoplight. Ay, puro, puro go yung ano, stoplight. Dito, iwan ka na dito, padi, sa traffic. Oy, checkpoint idle. Kinabahan bigla ako ah. Hindi, wala lang. Kompleto naman tayo. <laughs> Tumitigil kasi talaga bigla puso ko pag ano eh, nakakita ko ng pula tsaka asul na ilaw na kumikislap eh. May big bike dito sa harapan natin, oh. Big bike. Ninja. Bomba. Pabombay natin si Idol. Idol, bomba, Idol! Bomba. Eh, angas. Solid. Sana paglaki ko, magkagayan rin ako. Maliit pa tayo eh. Sana paglaki ko, magkagayan rin tayo. Paglaki ko, magkagayan rin tayo. Pogi ng tunog, men. C X two five R lang nata ito mga padi. Kung di ako nagkakamali. Pero sure ako two five R to. Ayun, oh, diba? two five R nga. Baby pa yung tunog niya eh. Screamer lang eh. Pogi. Mahina pa yung tunog ng tambucho niya. Yung ibang tropa ko naka two five R. Grabe, kala mo four R eh or six R tumunog eh.
Pogi ng tunog. So yun, dito na kami sa Arpapa mga padi. At didiretso muna kami sa Q'ada pagkatapos nito. So bali yun mga padi, back to the ball game. So nalobat kasi yung ano ko, unang battery ng GoPro kaya naputol kanina. So umuwi muna kami saglit sa amin. Ah, dahil gagamitin ni Princess yung ano, yung kotse dahil magkakape sila sa Banawe. Tas kami naman sa Q'ada kami magkakape nito. So one on one na lang kami ni Owang, magka-date muna kami. Papakita ko muna sa inyo yung kape ng tropa ko dahil lagi kong miname-mention siya sa vlog, di ba? Kaya papakita ko na sa inyo ng personal. Pupuntahan natin siya. Sana nandun siya. Tsaka yung jowa niya si Ali. Para hindi naman sayang punta natin. Anong orderin mo sa Q'ada?
Ano naman?
Spanish.
Oo, oh, Spanish latte na.
Oh, ayaw mo testing yung bago nila?
Okay, no?
Ube latte?
Kala, ah?
Ube latte.
Ube?
Oo, oh, ube latte.
Ito nga, hindi na ako.
Antayin mo. In the making na.
Kaya si Jolly. Sinabihan mo si Jolly?
Hindi. Bibiglayin natin doon. So, surprise natin.
Surprise.
Surprise visit to mga padi. Wang, patayin ko ulit, Wang.
What?
Wag na, okay. Pogi rin ng Dominar eh, oh. So, sa mga makakapansin, wala tayong gloves mga padi. Pasensya na. Ah, nag-iingat na lang tayo sa may kalsada papunta sa Q'ada Cafe. Ito i-bash nyo, wala rin siyang gloves eh. Wag na ako i-bash nyo, sawa na ako sa inyo. Ito na lang bash nyo na walang gloves. Popo. So yun mga padi, update ko na lang kayo. Malapit lang naman yung Q'ada Cafe sa amin. Parang konting kembot lang siya. Di ko masabi kung ilang kilometers eh. Hindi ko tansya eh. Mahina ako sa ganun eh. Pag sa Waze, pwede ko pa malaman. Ah, hindi na ata abot. Gamit mo tayo ng pinagbabawal na teknik. O diba? Para tayo na kagad yung mag-go. So kung pamilyar kayo sa Divisoria mga padi or papunta ng Lucky Chinatown Mall, baybayin nyo lang to, itong haba na to. Dire-diretso lang kayo. Tapos, tapos, wait lang. Tawid mo tayo dito sa stoplight para mas makakita nyo. So ito padi, Tayuman Street, tas Abad Santos Avenue. Diretso lang kayo dito.
Tapos, dire-diretso onte, lalampasan nyo lang yung Abad Santos Avenue. Pag na, bago mag itong stoplight pa lang susunod niya. Kakanan na kayo dyan. Bali, isang haba kasi to, pag ganito, Quiricada yan. So, ito yung left side ng Quiricada, dito naman yung right side ng Quiricada. So, dito kayo sa kanan mga padi. Ayun o, Quiricada Street. Yan, kakanan lang kayo dyan. O, yan, stoplight, Kennon. O, Kennon. Tapos, dire-diretso. Pag dire-diretso, makikita nyo maraming tao. Diretso pa ng onte. Pagka diretso nyo ng onte, palatandaan dito, isang hams yan. Pagkalampas ng isang hams, makikita nyo sa left side yung Q'ada Kape. Ayan na. Masisipat nyo na yung Q'ada Kape. Ayan yung may-ari ng Q'ada. <laughs> Si Jal. Ayan o, Q'ada Kape. Kap, tara dito, Kap. Naka-vlog ako. Tinu tinuro ko yung daan sa kanila papunta dito. Galing kasi kami QUIAPO eh.
Alright, may t-shirt.
Ito, bali ito pala mga padi, may-ari ng Q'ada Kape. Tinaw mo, nasaktuhan, nasaktuhan niyo pa yung may-ari ng Q'ada Kape na may ano. Suot niya yung Q'ada Kape, ayun o. Ewan ko nung nakikita niyo. Ito kasi hindi niyo makikita sa dilim to eh. Pwede na to dito, Kap? O, dito na lang. Diyan ka na lang. So, touchdown na kami sa Q'ada Kape mga padi. Ayun na.
Shout out po.
<laughs> Nagre-record pa ba? Naka-record pa ba? Di, di ko pinapatay eh. Ah, naka-record pa nga. Saktong-sakto lang.
Hindi ka na naman naka-gloves, idol.
Hindi, nag-sorry na ako sa kanila sa video. So, ayun yung Q'ada Kape mga padi. Sheesh!
Meron na kayo. Ah, mag-yelo na ako.
Yelo lang. Paglagay lang ng yelo ang bag mo dyan.
Di pa niya kasi natuturo sa akin yan.
Ayaw mo kasing pag-aralan. So, ito pala yung partner ni Jal, si Ali. Yan.
Hello?
Tapos i-blur mo yung face.
Oo, si mamaya. Kay Jal, kay Jal lang. Jal, tingin ka, Jal, para ano, may, may blur ako mamaya yan. Muna ka, para maano, lagay mo muna dito, picture mo muna.
Matcha.
Naglalagay. Doon nga lang sa siya, ano, sa aftertaste talaga.
Diba? Doon lang. Doon mo makikita.
Kaya nga. Okay lang daw, matamaan yung motor mo.
Okay lang, palit na Aerox agad. Ako na magdadagdag ya.
Dito ko na.
Hindi mahalo ah.
Sira yata yung straw nito eh. Hindi nakahalo.
Hindi mahalo ah.
Sa akin nakahalo na oh.
Mayelo ata eh. Nagigigil na ako ah. Hipan mo.
Ang tamis yan.
Hipan mo gago.
<laughs>
Ako pa babas, gusto mo? Kalahati ka agad yan. Kasi kahilera lang ni siya ng mga ice eh, no?
Kulay ruby na siya.
Master, lalagyan na lang kita ng solo ah.
Pwede ba ito rin pinanagat?
Oo nga, legit nga, master.
No, pwede rin pinanagat.
Legit nga. Kap. Mas thank you sa'yo.
Ingat, ingat, ingat.
Sabi mo na kay Ali ah, thank you rin ha. Ito, baba, magbababay na kami sa may-ari ng Q'ada Kape. Inabot na kami ng two. Ang closing niya lang is twelve. So pag tumambay kayo dito, tapos napasarap kwentuhan nyo, kahit umabot pa kayo ng alas singko, papayagan kayo ng may-ari. O, ayan, only tambay sa Q'ada Kape.
Makakwentuhan nyo hanggang alas singko.
Omsim! Kap, dito na kami para makapagpahinga ka na. May bukas pa ha. Wang, dyan tayo dumaan, Wang, oh. Sirain natin yung kalsada. Uy, gago! Testing nga kung mabisa yung espalto nyo. Dito na kami, Kap. Chong! So yun mga padi, it's sarap na mga padi. Nabot na kami ng ngayon, oh. Oras namin ngayon, two thirty-two. Bali, ang sarado lang talaga ng Q'ada Kape is twelve. So kung nagnanais kayong pumunta or mag-try ng coffee shop na mga uh, magsusupport kayo sa local, try nyo rin yung Q'ada kasi super, di ko i-ano yung sasabihin ko. Kumbaga, di, di ako maglalagay ng icing. Talagang solid talaga yung kape nila. Kumbaga, masasabi ko sa iyo, masasabi ko sa inyo yung lasa ng kape nila is mga ano rin, quality rin, kayang sumabay sa mga pinagkakapehan nyo mga padi. So ayun lang, kung nagtatry kayo, dyan na sila sa eleven thirty-eight Quiricada Street, Tondo, Manila. So kung kaya nyong bumisita tsaka may free time kayo, pull up kayo sa Q'ada Kape mga padi. Support nyo yung tropa ko, Jal Mercado, tsaka yung jowa niya si Ali. So ayun, uuwi na kami dahil anong oras na, may pasok pa bukas to si Master. Practice muna tayo dito ng ano. <laughs> So yun lang mga padi, maraming maraming salamat sa inyo kung nandito pa kayo sa part ng video na to. Ah, kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Antayin nyo yung track day namin mga padi. Ayun yung paghahandaan ko. So yun lang mga padi, ciao. Ito yung kasama ko si Owang, yan yung naka Honda Click. Babay ka na master, nagbababay na ako. Babay ka na. <laughs> Sige na mga padi, kita-kits tayo. Babush!